Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For this video guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-sizing ng service entrance conductor, good for beginner. So dito sa picture makikita nyo guys na mayroon tayong service drop conductors, service point, no? Bale yung service entrance conductor natin ay from service point to service equipment. So ang minimum size natin ng service conductor is 8.04 copper, then 14 mm squared for aluminum. So hindi na tayo pwedeng bumaba dyan guys, no? Yan na po pinaka mababa sa service entrance conductor. So kung 8.0 tayo, so protection niyan is 40 ampere trip. So meron din tayo dito, no, sa size of 14 mm squared, no, kailangan ay puti siya, no, sa grounding conductor, no, ground conductors. Then meron na akong sample dito ng MDP, no, schedule of load. So meron tayong 5 circuits at meron tayong lighting outlet, convenience outlet, small appliance at aircon. So 22, 14 VA yung nilagay ko, tapos sa outlet guys is 180 VA per outlet, no? Sa dwelling units, compute natin siya as 180 VA per outlet. Pwede rin tayo yung general computation, no? Pwede natin ipagsama yung lighting tapos convenience na sa 24 VA per square meter. Pwede rin din yun guys, no? Baling ginamit kong protection is 20 ampere trip, no? Ampere trip sa convenience outlet, sa lighting outlet is 15. Then yung wire niya is 2.0, no? May katumbas yan guys. So kung gagamit ka ng 20, so 3.5 yung wire mo. Kung 30, so 5.5 yung wire mo din, no? Mas okay yun guys. Then ganun din sa conduit. So ito na yung pinaka-diagram niya guys, ang ginawa ko na schedule of loads, no? Yan po single line diagram natin. Ito na yung service entrance natin, no? Ito na yung service cap. May cap tayo, then dadaan ng meter, then papunta na sa pinaka-service equipment natin. So yan na po guys. So ito yung pinaka-picture, ginawan ko na lang para sa inyo, no? Para sa mga beginner natin makita ninyo. Bali ito guys, no, baka may magtanong na itong 25% is for sa aircon po. Ito kung sino yung pinakamataas na full load current, no, yun ilalagay natin dito din. Yan po ang computation, makikita nyo na rin guys. So ito na yung sample, nilagyan ko na nga dito para mas malinaw. So sa 15 ampere trip, yung iloload lang natin is hanggang 12 amps lang. So naka 80% lang tayo. So sa 20 ampere, so 16 amps lang din yung kayang i-load natin, no, sa computation. Sa 30 is 24 amps, 24 amps, 30 ampere trip yung protection natin. So yun lang guys. So wag tayong sasobra kung Kunyari, yung computation nyo nag-arrive ng mga 13, no? 13, 14. So kailangan gamitin mo na, no, nasa mga 20 ampere trip. So kung mas mababa dito, okay lang. So kung tumaas siya is next breaker, no, higher. Mas okay yun guys, para safe tayo. Then ito na, oh, nilabas ko na yung table, no, kung doon makikita naka 80% sa PEC. So sa table 2.19, 2.4 B2 at 2.10, 2.4 B3 yan. Receptacle rating of various size and circuit. So makikita nyo na guys dyan, no, yung breaker na sinampol ko. Then sa pag-sizing naman natin, no, ng motor, no, single phase motors. So kinuha ko rin yan yung table dyan dun sa PEC. So kung may horsepower tayo yan, 1 6, 1, 1 4, 3, 1 third, 1 half, 3 fourth. So may katumbas din, no, na ampere na gagamitin natin. So sa 230 volts, so kung yan, sample 3 fourth, 6.9 amps, no, yung gagamitin natin for computation. So kung sa 1 horsepower, so 8 yun pong gagamitin natin. Sa pag-size lang po ito ng conductor, no, sa motors natin. No, yan po. Yung may table din tayo for 3 phase. So tinakid lang natin for single phase. Sa example natin is naka single phase po. Then sunod natin na yung allowable ampacities, no, ng mga wire natin, no. Allowable natin kung anong size ng wire yung gagamitin natin sa hindi lang sa service conductor kundi sa mga branch circuit, motors. Yan po guys. Ito na po yung pinaka-table niya, no. May table po tayo dyan sa PC na makikita niya. So kinuha ko lang for copper lang. So meron tayong, di ba, sizes, no. Ito yung size ng wire natin, no. Naka AWG sizes, no, 14, 12, 10, 8, 6 hanggang pataas ng pataas na. Ganon din yung mm squared, no. May 2.0, 3.5, 5.5, may 8.0 tayo, no? 14, 22. So yan lang po. Para mas mapabilis tayo, no, sa pag-compute, may kailangan natin ng table. Then ito na yung pinaka gagamitin nating protection, no? Dito tayo magbe-base, no, kung anong breaker yung kailangan nating gamitin. So kung yung capacity ng isang wire, no, sabihin mo ito hanggang dito. So ganon din yung breaker natin gagamitin. So parang naka-organize na sila guys. So kailangan alam din natin, no, di tayo pwedeng gagamit ng mas mababang wire, no, tapos yung breaker natin masyadong mataas. So baka masunugan tayo, no, hindi pa nag-titrip yung breaker, yung wire natin wala na, no. So hindi yun safe guys. So sa mga baguhan natin, beginner, yun po, kailangan alam natin yung proper sizing at yung sa breaker. So pag size naman ng grounding conductor, May table din tayo sa PEC na table 2.50.613, no? Minimum size equipment na gagamitin natin for grounding conductors, no, raceway and equipment. So kung gumamit ka ng 15 ampere trip, so yung sa copper is 2.0. So kung gumamit ka ng 20 is 3.5. So mayroon tayong copper aluminum or copper clad aluminum. So ito lang tayo may base sa copper kasi copper naman yung natin. Ganun din. So kung 40, 5.5, 60, 5.5, 100 is 8.0. Ganun lang po guys, no, sa pag-sizing natin ng grounding conductors. Diyan lang tayo titingin sa table na yan. Bale, yung pag-size din ng conduit, no, maximum number of conduits, conductors in conduit. So may table din tayo kay PEC 2017 ng C10 maximum numbers of conductors, rigid and PVC con schedule 80. So kinuha ko lang doon sa table yung sa wire lang na THHN, THWN, and THWN-2. So yun lang guys, doon ko kinuha. Pero madami pa tayo doon. Kung titingin tayo sa table sa isahan, madami, madami po yun. So ang ginamit ko dito is diba 8.0 to sa sample. So hanggang 3/4 ako, no guys. Kaya yan ang table na ginamit ko na pag maximum, no, na conductors na kailangan natin. So kailangan to sa design or sa actual man. At maraming salamat po sa panunood.